Hi guys, good evening. So ipiplex nato ni mga barcode ngaming hits karong alas 9 no, na resulta 9 pm draw result 943 no 3D loto result 9 pm draw December 23, 2023. So yes, iplex natin si Madam Junila Winceslaw. Ayan, madam, congratulations imong barcode. Target kaayo on the spot ni siya. Karoon na lawan ako ko gihatag nimo, December 23. Okay, December 23 ni nako ko hatag ni mo. Nimi yung the spot siya on target. So, on target na ka na, madam, ka target ka imong code. Sayang kaayo, no? Okay, ayan. Ah uh, next na to, si Tonix Ortiga. Naka 3 hits na sa iyang code. Kumusta naman ka ni target rabadjur ka ni iyang code. Oh, 943. 9 p.m. draw result. Congratulations. Ramonito Canelo, target. December 22, nahatag. Target ka ayo. Kumusta, sir? Ramonito Canelo, tadao ka ni sir, ha? Sim code. Okay? Ayan. Congratulations, sir. Ramonito Canelo, no? And then, si Reno Capin. naka-3 hits na sa si ihang din. Sa 933 of 943, karon Rambolito. Reno Coffee, shout out. Ayan, December 23. Nahatag na ako. And next, si Ayan Chris Hamero. Shout out, shout out niya sa sir. December 22 ni nakod. Target ay imuhang kod nga. No, 943. Ayan Chris Hamero. Congratulations. And then, si Marilo Dakanay. Ma Marilo Dakanay. 934-943. Ayan, congratulations, Ma Marilo, no? Si Roby Salazar. Ayan, congratulations, ma'am Roby Salazar. December 22 ko siya pinigyan ng birth code. Ayan. So, and, DC din nun yung madam. Naka-hits na ang imhang code, madam DC. Unta nakadao ka yung ma'am. Unta nakadao ka yung ma'am DC din nun yung nun, Al-Saro. Shout-out sa'yo dyan, madam din DC. Ayan. Okay, Lance Buhat. Yun si Lance Buhat. Permit daw slide ang iyang number. So, asya ka daog. Bali, di ay. So, asya na grumble siguro. O, oh, dili na. Slide ha. Kundi, um, sakay yun na tanan. Daog yun na. Pero wala nang siguro ka nakarambol sir lance buhat, no? Okay? Ayan. So, 24 ni. 24 mo kabuka ni Sharo. Gulay isa o duhab. Sa isa na lang man. O, oh, Arnel Foran, 943. Target ka ayon no? December 19. 943 target kayo. 943 Arnel Poran. Congratulations. Okay. And then si Nori Galienes. Nori Galienes target. 943 December 22. Gahapon pa lang ninyo code. Kwa namin hits na. Okay. 943. Congra congratulations ni uh, Nori Galienes. Okay. Then si Michelle Dandan. Kamusta ma Michelle? Kita daw ka si mong code. Rambolito, 439-943. Congratulations. Mylene, 943 target. Si Mylene Baganday. 943 target, December 20. So, two days ago. Okay. Ayan. Then, si... Bogart Smith, target kayo. Puro target ng ka Bogart Smith, no? sa so, 618 and then nasundan sa 943 so target so, so, kas kaswerte na lang aning code ni ma'am Bogart smith ni murag wa pa kada og sumadam si, si ana sayang ah uh, sayang kayo okay si katingo grodelo ayan rambolito 439943 congratulations sir kung nag kung nag maintain kaya na pong kanang code no ayan birthday code and then 493 si Avellana Region. Avellana Region. And congratulations. December 17, 3 days ago. Ayan, congratulations Avellana Region ha. Nakadao, hits na yung code ha. Congratulations. Mo. Ayan, ito si Naomi Umaga. Kwa dyan ni daw siya karambol si Hangkuan. Pagka alas na diwa na siya nakarambol sayang. Basi next, ani nga kuan madam, target na kaani. Next combination ha kaya ay gihapon ni next combination ani madam Naomi si, target na ka dire okay ayan dayon si like cold ice 24 like cold ice december 19 ayan 20 tapos 23 karon no? congratulations madam kung nagrample gihapon ka nagmintin gihapon ka din code big hits imong code no And congratulations dahil karong adlawa especially nga ang uh, katong daspat no. Siya rog mo kadao to. Kini o, daspat po ni Rini Andoy. Na igulang lang sa rambolito. Rini Andoy. And congratulations on the spot ni karong ni adlawa na hatag no. December 23. Congratulations diha, ni ni Sarah ni. Jocelyn Buhisan. Ma'am um, Jocelyn Buhisan, rambolito. December 18 po din siya binigyan. Okay. And then <laughs> si... Gisa Katubay, 439, Gisa Katubay. Ayan, congratulations, December 17, po binigay. And then, si Ayan Del Filar. Ayan Del Filar, yabilang na, 934943. Then, may hits po din siya sa 324, no? 2 hits na ihang kuha, naka 2 hits ang ihang uh, birthday code. Ayan, then si Jima Cardona, Madam Jima. Huwag ka nagtayaan na ako, may gawas ninyong code, o. Oh. Jima Cardona. Ayan. And then, uh -huh. si Langga Kita Sor. Langga Kita Sor. December 22, kahapon lang hits na. So, yun. Congratulations sa iyong birth code sa 943, no? Naka-24 hits na. Sa, isa, sa anida yun kanang 943, ako video nag plus Ganina sa akong live. Uh, live, ganinang buntag, no? Mga alas 12, alas 11. Kung nang ko na, abay mo ani 493 dayon nagi nataga na ko na sa message no unta mo ha. Yeah, sa 943439 Lambolito. Di ba? Ayan. So congratulations mag antos lagi do unta ng kuan maintain sa inyong code guys kay sa inyong sa inyong na observe iba nang gawas pero ang uban wala ang sa target dayon swerte na kay itong target ang ming gawas. Dayon mao dili makataya matayaan. So, yun. Congratulations. At sa mga uban pang wala pag na taga eh. Ayan. Ahulat-ulat ah, lang sa agyod guys ha. Kaya dili yun ako matabang. And then, sorry kay kayo, kayo nampoto itong live karong gabi iho na no. Kaya naglobat na akong cellphone. So, again, unta mag-confirm mo na ako ani. Bisan pila inyo yun ni mga tulod. Lima nakadaog ninyo ani. Confirm sad mo na ako guys. No, nga nakadaog mo. Okay, ayan lang. Good luck sa mga next code. And then, taya ay niyang niya ang inyong mga nga wala pa ng gawas. Okay, kaya mo, kanang ihapon na siya, mo gawas ang ihapon na siya.